Breaking news, isang malupit na paraan ang ginawa ni President Donald Trump upang tuluyan ng ihinto ng Iran ang kanilang pagmamanufacture ng nuclear weapon. At dahil sa paraang ito, napilitan at mabilis na sumagot ang kampo ni Ayatollah Ali Khamenei at ang presidente nito na si Masoud Pezeshkian. Ano kaya itong ginawa ni President Donald Trump at ano naman ang sagot ng Iran? Yan ang ating pag-uusapan sa video ito. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Ngayon ay huling araw ng Marso, Abril na naman tayo, twenty twenty-five. At isa na namang napakainit at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa napakainit na tensyon sa pagitan ng kampo ng United States of America at ng Iran. Kahapon, March thirty, inilahad ni President Donald Trump ang kanyang malupit na plano para sa Iran. Merong dalawang malupit na bagay ang inilahad ni President Donald Trump na kanyang gagawin sa Iran. Pero nilagyan niya ito ng restriction. Maaaring hindi mangyari ang dalawang bagay na ito kung susunod ang Iran sa kanilang sinasabi. Ang dalawang bagay na sinasabi ni President Donald Trump ay ito. Una, bobombahin nito ang Iran. Kasamang pasasabugin dito mga kaibigan ang mga nuclear facilities ng bansa. At ayon kay President Donald Trump, handang-handa na ang kanilang B two Stealth Bomber. Dalawang lugar ang pinaglaanan ng kanilang B two Stealth Bomber na kanilang inilagay sa Indian Ocean. Ito una ay upang atakihin ang Iran at pangalawa, tuluyan ng maubos ang Houthis na nasa Yemen. Pito sa mga stealth bomber ng Amerika ang nakahanda na at naghihintay na lamang ng utos ni President Donald Trump upang magsagawa ng pagsalakay. Matitindi ang mga stealth bomber na ito sapagkat sa isang stealth bomber lamang, maaring wasakin nito ang isang malaking syudad sa loob lamang ng ilang minuto. Pero hindi lang isa, hindi lang dalawang stealth bomber ang ipinahanda ni President Donald Trump, kundi pito. At ang pangalawang bagay na gagawin ni President Donald Trump sa Iran ay dadagdagan nito ng katakot-takot na mga sanctions ang Iran.
Dati nang nilagyan ng Amerika ng maraming sanctions ang bansang ito. Ito ay dahil sa hindi sumusunod ang Iran sa kanilang deal upang tuluyan ng mawala ang nuclear project ng bansa. At dagdag pa ni President Donald Trump ay magdadagdag ito ng pangalawang tariff para sa Iran. Malaking bagay kasi mga kaibigan para sa isang bansa kung ito ay maisyuhan ng karagdagang taripa sapagkat ang kanilang ekonomiya ay lulubog dahil halos lahat ng kikitain ng isang bansa sa halip na ito ay magagamit sa pagpapaunlad, ito ay mapupunta sa tax. Ngayon, marahil ay sabihin ng iba, eh ano naman ngayon kung magdagdag ng taripa ang Amerika sa Iran, eh kung magnegosyo na lang ang Iran sa mga Arab countries? Ang sagot ay ganun pa rin ang mangyayari mga kaibigan, sapagkat kung iyong nalalaman, ang Arab world, kagaya ng United Arab Emirates, Saudi Arabia, kaibigan ito ng Estados Unidos. Ngayon, dahil nga magkaibigan ang mga bansang ito, malaki ang impluwensya ng Amerika na patawan ng malaking taripa ang Iran. Pero alam niyo ba mga kaibigan na sa mga banta ni President Donald Trump, sumagot ang Iran? Ano kaya ang kanilang sagot? Ibinalita ng Reuters at kinumpirma nito na talagang sinabi ni President Donald Trump na gagawin nila ang pambobomba sa Iran. Ito ay kung hindi makikipag-usap ang Iran sa Estados Unidos para sa nuclear deal. Ang sagot ng Iran ay kinumpirma ng Al Jazeera at tahasang ibinasura ng gobyerno ng Iran ang sinasabi ni President Donald Trump. Ipinakalat ng Iran ang kanilang sagot at may kasama pa itong pambabanta sa Amerika. Ayon sa Iran, hindi raw sila natatakot sa mga banta ng Amerika. Dagdag pa ng Iran sa pamamagitan ng presidente nito na si Masoud Pezeshkian, never daw na makikipag-usap ang Iran sa United States of America para sa nuclear deal. Marami namang mga eksperto ngayon ang nagsasabi na parang sinabi na rin ng Iran mga kaibigan, bombahin ninyo kami. Sige, patawan nyo kami ng karagdagang sanctions at taripa. Of course, ang mahalagang tanong at nangangailangan ng mahalagang sagot ay kung totohanin kaya ni President Donald Trump ang kanyang sinasabi na kung hindi makikipagsundo o makikipag-usap ang Iran sa Amerika upang magsagawa ng nuclear deal, mangyayari daw talaga ang pambobomba. Kayo mga kaibigan, naniniwala ba kayo na gagawin ito ni President Donald Trump o ito ay pananakot lamang? Palaging sinasabi ni President Donald Trump na Iran cannot acquire a nuclear weapon. Pero noong mga nakaraang araw mga kaibigan, ating ibinalita na sa napakaraming pagbabanta ni President Donald Trump, naglabas pa ng video ang mismong gobyerno ng Iran na kung saan ipinapakita mga kaibigan ang kanilang nuclear facilities na nasa underground at punong-puno ng mga missiles. At meron pang mga kumakalat na balita na handa na raw ang nuclear weapon ng Iran. Meron ding mga balita mga kaibigan na nagkakaroon ng mga lindol sa naturang bansa pero hindi klaro kung ito ba ay talagang lindol. Sinasabi sa mga ulat na ang naturang pagyanig ay sanhi ng mga nuclear testing ng bansang Iran. Pero sa mga sagot ng Iran mga kaibigan, iba naman ang kanilang sinasabi sa kanilang ginawa. Bakit? Sapagkat sumagot pala ang Iran mga kaibigan at nagpadala ito ng sulat sa Amerika at ginamit ng Iran ang Oman. At sinasabi doon na mismong Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Khamenei na maaari pa raw magpatuloy ang pag-uusap ng Amerika at Iran. Lumalabas mga kaibigan na tila bumibigay ang Iran sa mga banta ni President Donald Trump. Ngayon ay sumagot ang Amerika sa sagot ng Iran. Ganito ang sinasabi ng kampo ng Amerika, quote and quote, "We'll probably give it a couple of weeks. If we do not see any progress, we're going to put them on. We're not putting them on right now, but if you remember, I did it six years ago and it worked very well." Tinutukoy mga kaibigan ni President Donald Trump ang sanctions na kanilang ipinataw at hindi raw siya magdadalawang isip na gawin ito muli kung hindi magpapakita ng progress ang Iran. Dalawang bagay raw ang pagpipilian ng Iran: bombahin sila o magdadagdag ng taripa sa lahat ng kanilang mga produkto, lalong-lalo na ang mga oil product ng Iran. Ano sa tingin ninyo mga kaibigan? Gagawin kaya ni President Donald Trump ang kanyang pangako kung hindi magpapakita ng progress ang Iran? O ito ay isang pananakot lamang? At ang kasagutan sa mga tanong na iyan ay kasama sa ating tututukan sa mga susunod na araw, linggo o buwan dito lang sa Usapang Banal. Kaya kung nais mong maging updated sa mga usapin na kagaya nito, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. At sa lahat ng ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo, sa Israel, shout out sa inyong lahat dyan, sa Luzon, Visayas at Mindanao, sa Arab countries, mag-ingat po kayong lahat. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!